Try na ba kayo kumain po dito ng litson sa PNB? Ayan, meron kainan dito mga kalumad sa PNB. Yan o, napakasarap at baka sarap ng litsong baboy dito. What's up mga kalumad? Dahil ngayon ay Christmas party namin dito sa PNB ay merong konting kainan at handaan. Ayan, ito po ang ating mga pagkain ngayon mga kalumad. Yan o, napakasarap talaga. Sigurado talagang mabubungkag na naman ang bahaw nito. Oh, hi daw mga kalumad. Yan, hi mga kalumad. Yan, hi daw. Yan. Yan oh. Yan ang mga kasamahan namin ngayon dito mga kalumad. Yan. Pagkatapos yun mga kalumad at simulan na namin kumain dahil may palaro si ma'am. Ayan, kakain muna tayo mga kalumad. Yan. Ito dito mga kalumad oh, ang laki talaga ng hungit ni Ma'am P. Ayan oh. Dito ay kumukuha na kami ng mga pagkain dito na mabubungkag ka talaga. Mabubungkag naman ang bahaw dito yan sa kuan, Uncle Max. Ayan dito. Yan oh. Yan po, lahat po kami dito mga kalumad ay lahat kami ay nakakulay pula. Yan, dahil ito po ang aming uniform ngayon. Hi Ma'am Pita, hi Ma'am. Hi Mami. Hi. Yan.
Sana
Dito, alisin mo na yung kamay mo. Alisin mo kasi nakikita yung kamay mo sa camera. Alisin mo, alisin mo. Yan. Dahil tapos na sila ang kumuha ng mga pagkain ng mga ulam, ako na naman nandito ang kakain mga kalumad. Kukuha na ako ng isang malaking panit ng litson at saka nagkukuha na ako ng Mang Tomas. Ayan. At kukuha naman ang kakain dito mga kalumad. Yan oh. At upo ako dito dahil sisimulan ko ng kumain. Siniguro ko talaga yung panit ng litson ay talagang hindi ka talagang magmamahay at talagang mapapasarap at mabubungkag talaga yung bahaw na kinuha mo sa Uncle Max. Ayan oh. Kain tayo mga kalumad, kain! Yan, kain mga kalumad. Napakasarap yan.
Oh my God!
Sarap.
Wow!
Wala muna tayong vlog doon sa bukid or sa dagat dahil medyo busy pa kasi malapit na ang Pasko. Dito sa amin dito nag Christmas party pa kami, sumali pa ako ng Christmas party dito sa aking tinatrabahuan dito sa PNB. Yan. Kaya wala muna tayong vlog na pumunta tayo ng dagat-dagat o gubat. Yan. Kain tayo mga kalumad, kain. Yan. Lumad. Kain mga kalumad, kain. Kain mga kalumad, kain. Pakasarap yan mga kalumad. Yan, kain. <clears throat> Kain mga kalumad, kain. Sarap.
Pagkatapos natin kumain ng panit ng lechon mga kalumad, at kakain muna tayo ng mga ano dito, ng mga prutas panghimagas. Yan. Kain tayo ng ano dito, yang ano to, salad oh, kakain tayo, kain. Saka yung watermelon, napakasarap talaga, napakatamis. Napakatamis pa sa inyong relasyon sa inyong syuta o sa inyong jowa. Yan, mga kalumad, kain tayo. Kain tayo. Kain. Napakasarap. Shout out nga pala lahat ng mga kasamahan ko dito sa PNB. Yan mga kalumad, kain tayo mga kalumad. Yan. Pagkatapos natin kumain mga kalumad ay meron naman pag-game si ma'am. Yan, sisipsipin daw yung bibiron at sino yung unang mahilis, siya ang panalo yan. Kaya sumasali ngayon ako. At pagkatapos ng games na ito, ito namang ano, mayroong chocolate na lalagay sa mukha na para ihulog sa baba, kakainin at kakainin. Ayan. Pagkatapos, ito naman ang sinalayhan ko na games, itong luluin yung luso mo. Yan. Yan, napakasarap. Napakasarap talaga. Napakasarap. Oh. Napakasarap talaga mga kalumad. Hanggat dito na lang ako mga kalumad. Maraming salamat. At advance Merry Christmas. Try lang sa yan.